Okay. Naglaban yung mga master, may dayo dito. Biko ng Molave Express versus Bibing Jerry Bation. Ayan, no? So, bibidyohan natin yung laban nila, mga kadamista. Dahil minsan lang sila maglaban dito sa ating Dama Club. Ayan, no? So, dayo from Molave. Binigyan ng partida para tabla. 500 per game lang. Ayan, no? So, kung sino yung gusto na magkaroon ng kalaban, dumayo lang kayo dito sa Pagadian City, no? Marami tayong entertainer dito. Yan, shout out, no, kay Kiri. May ano na, may kapalit na si Kiri, no? Ito na, ito yung kapalit ni Kiri. Ayan. Shout out, no? Sa lahat ng mga taga Bohol, shout out, no? Larry Idul, shout out. Boost Dudong Danao, shout out. Engineer Carlos, shout out. Ayan. Shout out din dyan kay Raul Ubay. Raul Ubay. Ano, maglaban tayo ulit? Boost Talibon Dama TV, shout out din. Ilby Racho, shout out din. Ayan. Ang Grandmaster ng Lion Kilit, Bibing Jerry Bation. Ayan, no, so hindi to basta-basta itong taga Molave dahil matinik din yung mga moves nila. So para tabla lang, no, yung taga Molave dito. So kung bago lang kayo sa aming channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para tuloy-tuloy ang inyong panonood. At paki-like na din yung video, no. So ayan. Eh, yung mga taga Mahayag dyan na, Molave, Tangub. Dayo lang kayo dito sa Pagadian City. Triple Dama TV, shout out din. Dudu Muslim ng Dagan man. Naman siguro yung number niya. Dudu Muslim ng Tagum. Ayan, shout out. Kapalit TV, shout out. OGP. Tataw lang kaya, shout out. Sa mga taga Cagayan, shout out din. Joel Macachor, shout out. Mga Nakaya family, shout out sa inyong lahat. Nini at saka Riching, shout out sa inyo diyan. Ayan, no.
Angelito Luzon ng Loon, Bohol. Shout out. Ayan mga kadama, no, yung mga players natin dyan, yan. So para tabla lang yung nasa kanan mga kadamista, ha. Yung taga Molave, para tabla, taga Molave dito banda. Ito, para tabla lang to si Molave. So, shout out din kay Tangkag ng Oroquieta. Boy Tangkag, maglaban daw kayo ni Bibing. Typol Dama TV, laban daw kayo ni Bibing, no? Jerry ng Tambulig, champion ng Tambulig. Jerry Look, shout out din. Brad, bisita ka dito, Brad, Jerry. Magaling, magaling Bing, no?
Magaling-galing man.
500 per game mga kadamista. Per game yan. Binyo natin, no, dito sa Pagadian City, Lion Kilat, Barangay Lion Kilat, Santiago, Pagadian City. Sa likod ng Gaisano. Madaling address dito hanapin. Animal District. Sa Cebu, shout out din. Iti, shout out. Iti ng Konsolasyon, no, shout out. Siya daw yung nag-champion. Igong Mandaue, shout out. Willie Tukuran. Siyempre, idol natin yan. Grandmaster din yan. Mario Gamboa, shout out. Boss Mario Gamboa ng Bacolod. Sana mag-rematch tayo ulit. Sana magkaroon tayo ng rematch. Dama King TV, shout out din. Lolong ng Jinsan. Edwin Cabal Quinto, shout out. Ayan, no. So, magaling talaga si Bibing, no? Galing talaga si Bibing. Bibing talaga. Ayan, no. Parang mananalo na si Bibing.
Ang iya, siguro. Ang ako siguro na.
Ah, grabe oh. Grabe yung laban. Shout out Trini Bagyo, Grandmaster ng Baguio City. Shout out din dyan sa Kapatagan, lalo na kay Richard Arpay. Boss Arpay, dayo ka naman dito ulit para makalaban mo dito si Bibing at saka si Molave. Magdala ka ng players, no? Ng maestro ng Baruy. Shout out. Nilang ano, Sidring ng Lala Lanao. Saka si Berto din, shout out din. Dalhin mo sila, Boss Arpay ng Kapatagan. Shout out din, Boss Inting Gahi ng Kapatagan. Ayan oh. Shout out sa mga taga Jinsa, no? Silang Drigo, shout out. Tagalog, shout out. Buy Mangagoy, shout out. Mga taga Davao, shout out din. Edwin Cabaltito Quinto, shout out. Maning ng Agdao, shout out.
Ayan, nahihirapan na at sa kalisod.